Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. And guys, so ikikwento ko lang po yung aking karanasan sa, uh, sa exam po ng Certified Human Resource um, Associate po. Ayan guys, so nag-take po ako ng February twenty-two po. Isang beses lang po. Ayan, so medyo mahirap po yung mga exam pero syempre uh, nakapasa po tayo. Um, na-receive po natin yung uh, result ng February twenty-eight. Ayan guys, ngayon kasama po tayo doon syempre po. And then ngayon po, dumating na rin po after a month, dumating po ang ating certificate. Ayan po. So ito po yung certificate na pinadala po kanina. Ayan po. So nabuksan ko na po pero ipapakita ko lang po. Ayan. So tayo na po ay Certified Human Resource Associate or may C H R A na po. Ayan. So ito po yung kanilang, uh, ayan, kanilang certificate. Okay, okay po yung certificate nila. Ayan po. Sa kabila po, nandito po yung uh, uh, grades. Tinanggal ko na po yung grades para hindi na po <laughs> makita. Well, mataas naman po yung grades natin. Kahit first timer po tayo, nakapasa po tayo kaagad. Ngayon, sa mga magti-take po ng C H R A po, um, parati po ninyong basahin po ang Labor Code. Ayan, Labor Code of the Philippines po. Plus, siyempre po, uh, may mga ginamit po akong mga link. Ayan po, sa YouTube um, na pwede po ninyong gamitin po para pag-reviewhan. Um, nag-review lang po ako ng one day kasi nga po may work po ako. So I have to work for the family, of course. And syempre, nag-leave po ako ng one day and then one day before po yung exam. So whole day po akong nag-review. Ayan, uh, minemorize, inintindi. Ang mahirap lang po minsan doon is yung set A. Set A po is all about uh, um, H R. Ayan, ayan po. And uh, yung set B po sa labor law. Ayan po. So okay naman po yung mga grades natin. Kaya nga po sa mga gusto pong mag-take ng uh, C H R A, basahin mabuti po ang labor code. And then um, sa YouTube, okay? Mag-search po kayo sa YouTube. Okay? Um, comment lang po yung mga gusto po na um, malaman kung ano po yung mga link. Ayan po, na ginamit ko po. Pwede po kayo mag-comment below. And then, isi-send ko po sa inyo yung mga link na pinag-reviewhan ko po. Ayan. So, maraming salamat po. Bye-bye! Ayan, guys. Ayan. Ayan. Ayan.